Ito nga, so si Inday bumisita mga bossing sa ano sa mga nabiktima ng uh, lindol kasi siya ang presidente ng Pilipinas sa ngayon dahil acting president siya ha, dahil wala po ang ating presidente nasa Amerika at uh, merong importanteng uh, ganap doon. Kaya si Inday ang nag-ikot muna. Oh, ayan, okay na, move on na. Move on ka na ba niyan? Meron bang move on na ganyan? Hindi bukas ang isip? Walang move on na ganyan, sir. O, walang move on na ganyan. Huwag tayong magbolahan. Uh, so, simulan natin to kay Inday Sara, ha. Uh, by the way, uh, yung mga kababayan natin dyan sa Sarangani, um, eh, ipanalangin po natin ang kanilang uh, maagang pag-recover. Palakpakan. Oh, so eto, pakinggan natin at tingnan natin ang ginawa ng ating presidenteng si Inday Sara. Gusto niyo maging presidente si Inday? Presidente siya ng Pilipinas ngayon. O ayan na, yung kanyang ginagawa bilang isang presidente.
Walo na ang naiulat na nasawi sa magnitude six point eight na lindol sa Mindanao. At for verification ito ayon sa N D R R M C. Ang burol ng ilan sa mga nasawi dinalaw ni Vice President Sara Duterte. At mula sa General Santos City, nakatutok live si Jestoni Humamil ng G M A Regional T V, One Mindanao. Jestoni?
Pia, binisita ni Vice President Inday Sara Duterte ang mga nilindol sa General Santos City at sa iba't ibang bayan ng Sarangani Province. Pagdating ni Vice President Sara Duterte sa General Santos Airport pasado alas dose ng tanghali, agad siyang dumiretso sa Glan Sarangani. Nakiramay siya at nakidasal sa mga pamilyang namatayan sa magnitude six point eight na lindol noong Biyernes. Unang binisita ni V P Sara ang mag-inang unang naiulat na nawawala at kahapon lang natagpuang natabunan sa loob mismo ng kanilang bahay. Dinalaw raw niya ang isa o dinalaw rin niya ang isang negosyanteng namatay matapos tamaan ng bakal sa ulo. Kinumusta rin ni V P Sara ang mga nasaktan sa lindol at dinala sa ospital. Nagpaabot din siya ng financial assistance sa mga kaanak ng mga sugatan at
O sabi nito ni Black Mamba, gusto ko si Boss Dada na lang president. Nako, pag ako naging presidente, yung aking intelligence funds, gagamitin ko kung sino sa inyo yung hindi nagla-like. Hahanapin ko kung sino yung hindi nagla-like, hindi nagsishare, tsaka hindi nagpapakulay. Ipapakulong ko kayo, contempt of ano, YouTube. O, ayan ah, play.
namatay. Sa panayam kanina, nabanggit din ni V P, uh, V P Sara bilang Education Secretary na nasa mahigit one hundred million pesos ang halaga ng pinsala ng pagyanig sa mga paaralan. Nakatakda rin daw na magkaroon ng stress debriefing ang DepEd para sa mga naapektuhang estudyante at mga guro.
Pwede munang mag-asynchronous ang ating mga paaralan doon sa mga affected areas na meron pang takot ang mga teachers or mga estudyante natin na pumasok
Kaya ganito mga boss ha, malakas po yung lindol sa gitna ng dagat. Bali ang uh, epicenter po ay nasa dagat. Tapos yung pinaka-affected, apektado is yung Sarangani Province.
uh, sa eskwelahan dahil uh, sa trauma nila.
Pia, pasado alas kwatro ng hapon kanina, binisita rin ni V P Sara ang, ang tatlong nasawi sa lindol sa isang punerarya dito sa General Santos City upang magpaabot ng tulong at pakikiramay sa pamilya ng mga biktima. Yan muna ang latest mula dito.
Ayan, tanong ko sa inyo, ano, bakit napakaganda nitong ginawa ni Inday Sara? Ah, kailangan talaga ma-feel ng mga tao na uh, sa oras ng kagipitan, meron silang nanay or tatay na masasandalan. O, di ba mahusay yun? Kasi hindi ba nung nakaraan na uh, kung matatandaan ninyo, binabatikos natin yung pamahalaan dahil uh, may mga lugar kung saan na bagyo pero ilang araw na wala pa dun yung mga leader ng mga ba- ng bayan natin, di ba? O, so ito, napakaganda nitong ginawa ni Inday Sara. Ngayon kasi ang, ang ano niyan, ang sinasabi nila is ayaw namin na magpunta ka agad doon sa at tinamaan nung dilubyo, gawa ng imbis na sana yung mga pulis eh inaasikaso, tumutulong para sa pag-oorganisa or pagre-recover nung lugar for uh, yung halimbawa yung mga natabunan, ano, yung mga magbubungkal nun, yung mga tawag dyan, uh, retrieval, uh, mga retrieval uh, thingies uh, dyan sa probinsya kung saan tinamaan. O, pagdating kasi ng leader, for example, presidente, poprotektahan pa ng mga pulis yung mga matataas na bossing natin sa Pilipinas. Imbis na sana nakafocus lang sila dun sa ano, sa pag uh, ano yun, pag uh, kukuha or pagliligtas dun sa mga apektado pa. Yun yung sinasabi. Pero definitely si Inday, um, ganun, ano yan, sinabihan niya na siguro yung mga L G U na huwag kayo mag-alala. four hundred yung ano ko, <laughs> yung security ko. Hindi ko na kayo kailangan, anuhin niyo yan. O kasi si Inday, nakita niyo yung kumakalat na video na nagpunta siya doon sa parang evacuation center. Grabe, dinumog siya doon.
Kaya makikita mo talaga, mahal na mahal ni ng mga tao talaga si Inday. Walang ano yun. Tsaka wala siyang masyadong maraming entourage. Kung matatandaan yun, yung nung Run Sara Run, mga bossing, Run Sara Run, nagsa, nag-aano kami noon. Uh, nag, uh, parang may nakipag-coordinate sa kanya na magkakaroon ng grand rally para sa kanya. Nagalit siya. Sabi niya, wag na. Wag na kayong mag-organize uh, niyan kasi magta-traffic, magagalit yung tao, sisisihin pa ako. Sinabi ko na, hindi ako tatakbo. Ganun siya, ayaw niya nung ano, ayaw niya nung magkahagulo dahil sa kanya. Pero uh, kailangan pa rin kasi talaga ng tao na may makitang leader, lalo na sa mga ganitong panahon na talagang down na down sila. Gusto nilang makita na yung leader ay uh, kasama nila at uh, nag-aalala sa kanila. Somewhat, nabubuhayan sila ng loob. Kaya kahit na napakarami ng mga nagsasabi na, nako, wag ka na magpunta muna. Pabayaan mo muna yung mga L G U, yung D S W D, yung N D R M M C na kumilos para ano, total ano naman yan. Hindi mo, hindi ka rin naman magbubuhat ng mga bato dyan. Yung mga kalat sa kalsada, hindi ka naman tutulong dyan. Baka makasikip ka lang. O, yun yung sinasabi, baka makasikip ka lang. Pero minsan kasi kapag ka ikaw, alam mo, mayor kasi si Inday eh. Alam niya yung, uh, yung pakiramdam. Abot niya yung pakiramdam ng mga tao pag nawawalan. So palagay ko talagang hindi siya nagpapigil, hindi, punta ako dyan. Kailangan ko silang mapuntahan at mabigyan ng assurance personally na asikasuhin ko sila. Ayan, napakahusay niyan. So good job sa iyo dyan, Madam Inday Sara. Oo, sa iyong uh, maagap na pagpunta dyan at pag-assure sa kanila na may gobyerno na tutulong sa kanila. Imagine, hindi ba napakahusay kung yan ang magiging susunod na presidente natin? Nakaw! Oo, sabi nga nila, yan ang galawang Duterte.